For this video, satisfied na naman ang nabigyan natin ng ibon. Syempre, complete package, may kusot at kulungan at meron ding sakto. Isang umaga ay lumalaki na ang aking mga inakay. Sinilip ko na nga itong mga inakay at pwedeng pwede na ito i-handfeed. Etong Alps one nga pala ay pipili ako sa mga followers ko na makipagpalit sa akin. Bale, dalawa yung pwede kong i-out. Meron nga pala ditong Alps two. Ito nga pala ay for sale. O diba maganda yan. Meron na nga palang bumili niyan. Sa Lunes nga pala kukunin. Yung mga hindi nabiyayaan at di nabentahan, ito nga pala maghintay tayo. Meron mga itlog dyan, dito at dito din. Meron nga pala ditong kakatil. Ito nga kay Sir Kenneth, ay napaitlog ko din. Tingnan naman natin yung kakatil mga katampi. Ayan o, dalawa po sila. Kaya naman mag-P M kayo kung gusto nyo. Siyempre, for reservation yon mga katampi. Sumo espada?
Oo.
Espada, tatlo?
Oo.
Ah, sige ah, lapit na. Aljur, tama? Aljur. Tingnan mo ang espada mo. Ganda oh. Wait lang. Ang ganda naman ng mga espadang ito. Saan galing to?
Sa ano? Binili ko yun sa ano, Lazada.
Ah.
Ginamit ko kasi sa ano, bukarakter sa school.
Anong karakter mo doon?
Zoro.
Zoro? Ayos ah. Daniel, ito yung espada mo! Daniel! Espada! Oh. Kaya ko nga pala siya napili kasi alam ko na solid follower ko siya. Siyempre, titingnan ko muna tong espada. Kawayan po siya mga katampi, napakagaling talagang gumawa nito. Ngayon, ipapakita ko kay Tampo, pati kay Don David para mag-espada na lang sila pag nag-aaway. O kaya gagamitin ko sa kanila pag sobrang pasaway. Aba syempre, tuwang-tuwa na naman si Tampo. Ano kaya magandang gagawin ni Tampo dyan? Ayan o, para siya si Zoro. Ayan mga katampi, bubuklatin na nga ang espada at unang buklat. Ganito ginawa mga katampi, parang nakakatakot kung tunay talaga yan. Titingnan natin ngayon kung mahusay si Tampo sa larangan ng espada. Ayun mga katampi ang ginawa niya. Napakahusay, parang gagamitin nito sa pagsira ng bahay. Parang naghihiwa lang ng sibuyas. Dahil nagustuhan ni Tampo ay kukunin na nga natin itong Alps one. Paalam na Alps one, na may mapalaki ka ng bago mong amo. Inabot ko na nga sa kanya yung aking ipapalit, yung inakay na Alps one. Syempre, hindi lang dyan nagtatapos. Bibigyan din natin ng sakto formula. Kaya naman sakto, malapit na nga itong maubos. Sana bigyan ulit tayo. Sino kaya dito ang hindi pa nabibigyan? Mag-comment daw below naman. Syempre, hindi lang yan. Meron pa tayong kulungan na merong kusot. Napakaganda talaga yan. Binili ko talaga doon sa Divisoria. O diba, saan ka pa? Kompletong package talaga. Sa susunod ay hahanap ako sa mga nagko-comment. Kaya naman mag-comment kayo dito, mag-like and mag-share din. Dahil nga pala sa mga solid supporters ko dyan. Kaya naman pagpatuloy natin ang ganitong gawain.
Salamat sakto sa palibreng pagkain ng handfeed.
O diba, ang ganda naman tingnan. Ang ganda talaga ng kulungan na binigay ko sa kanya.